So ayan nga guys, magandang umaga sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa Carmen Planas, Buraotan, no? So ito pala ang pagbungad sa Carmen Planas, no? So yan, sasakay kayo rin ng mga jeep or e-trike papunta dito. Tapos naman ay pababa kayo dito sa Philtrust Bank. Tapos ito na ay papasok na dito kayo, no? So ito ngayon ay ito ang pagbungad pa lang, ganito ang makikita nyo. So ayan nga guys, samahan ninyo ako ngayong araw na ito. Uy, lalaki ng kamatis ni Kuya, oh. Magkano ang tumpok po? 20 pesos. Pakita lang natin ha. 20 pesos ito mga idol, oh. Tumpok-tumpok. Itong toyo na to, magkano po? 50 pesos daw yung itong toyo. Kunti na lang laman, no? Tapos ito naman, oh, patatas, 20 pesos din. Ayan. Thank you. Dito may papaya din, no? Oh, shit. Sibuyas din, no? 100 ang kilo. Bawang. Orange din, no? Maraming salamat, ah. Nilibre ako kasi ni Madam ng lansones. Ay, lansones grapes pala. So, ayan, oh, may mga pagkain din dito, mga idol, oh. Oo. May biko, may maha. Oops, traffic, traffic na dito. Ito, may hipon din, oh. Gulay, tumpok-tumpok naman din.
Hello! Bili na kayo!
Magkano nga ano, tumpok-tumpok mo na yan sibuyas?
20-20 lang yan, 20-20.
20 pesos daw, oh.
Yan. Sa halagang 20 pesos, nahuli ko pa yan. Oy, matigas to! Kasi tigas ng ulo ng asawa ko to sa taas ha, hindi sa baba. Libre hawak! Pwede lang tumpok, 20. Pwede mo mauwi sa bahay to.
Wala nga, naubos na kahapon eh.
Libre tikim, libre hawak ko.
<laughs> Nakakatuwa naman
Pwede lang tumpok.
Pagdating ko to, wala na eh.
ito. Aray ko. So dito mga idol ham, ito yun, dito to sa Carmen Planas, no? So ito yung mga isda dito. Ayan, no? Wait lang, ipapakita natin ang isda. Magkano kayang kilo dito, kuya?
150.
150 daw ito, mga idol.
Mangisda eh.
Mahirap mangisda. Nga, nung nalata na yata to.
155 ya.
Oh.
150 na lang.
150 na lang daw yun imong isda.
Kala ko 140.
140 na lang daw. Ito din, may bagoong din, oh. Oh, ang sarap yan lagyan ng sibuyas. Ito yung isda dito. Japayuki, 100 ang tumpok. <laughs> Papakita nga natin yung dinadaing ni Kuya.
Kaya na!
Yung apat na piraso, Kuya, magkano mga ganyan po?
100.
100 pesos. Oo, tumpok. Ito pala, 100 pesos. Anim na piraso yung tumpok, no? Daing na bangus. Si nanay, dito din nakalatag, oh.
Ito natin, dino?
Uy, si sibuyas, tag 20 lang din dito, mga idol, oh. Luya, mura lang dito, tag 20 pesos lang din, oh. Lalaki.
Ano gusto mo? Ha? Ang ano?
Dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B proven magpaputi in as early as 7 days with regular use.
Uy, inihaw na. Magkano ganyan, te? 120 ang inihaw. Opo.
Ito. Ayan mga idol, dito tayo kay Ate Gina. Oh, may pang Christmas pa si Ate Gina ngayon ha. Oh, ito.
Ay, di kayo plastic yan.
Ay, nahuli ka na lang dati.
Opo.
Ay, vlogger.
Kanina marami.
Oh. Tama mo.
Dami pinakagan.
Ito. Ano naman yan, Ate Gina?
Eh, kailangan maglalong-lalong. Ang danay na
Ay, ito paminta pala ito. Magkano ganito, Ate Gina?
Kami tayo.
malaki na ito ulit.
Magkano? Kuya, magkano ganito?
Benta na lang benta ko.
50 pesos daw ito mga idol. Oh. Paminta. Uy, mayroon din ganito ha. Ito kuya. Ano?
Ina, yung ano mo daw.
Mangga ito? Ate Gina?
Ayan o.
Magkano ito, Ate Gina?
Yan. Kwenta.
50 pesos ito mga idol. Oh.
Mga antik na.
Oo, dami ngayong tinda si Ate Gina ha.
Sila po ng paninda.
Ito din oh. Ito para sa buhok to, di ba? Magkano ganito, te? 50 pesos daw ito mga idol, oh.
Gawa dyan ah.
Oo. So dito naman yung mga ano ng parts ng bike.
Ay, pumasok.
Ito dito yung mga ano. Uy. Pakita nga natin ito ha. Ito mga idol, oh. Sakura. Lotion. Magkano ganito po, ma'am? 100 daw ito mga idol, oh. Ito yung sa TikTok nakikita ko ha. Oh, sinong gustong magganito, maglotion ay nandito lang po yan sa Buraotan, no? Bihira sa mga ano ng parts ng bike. Oh, ito mga idol, nandito rin ito mga idol, oh. Ayan. Ito, magkano naman ganito? 50? 50 pesos. Ito yung pangano sa mukha. Ayan, ito. Whitening cream. Yan. 50 pesos lang ito mga idol, oh. Yan, oh. So marami sila dito nakatinda ha. Ito, hair volume powder ito. Yan, oh. Pangkulay sa buhok. Mayroon din ganito. Yan, oh.
Pang ano yan, kuya? Hindi yan.
So itong lotion na ito, ano, nakita ko sa TikTok ay tatlo 100. Tatlo, magkano isa nito? 100. Ah, tatlo 150 pala yun sa TikTok. Nakita ko sa TikTok. 100 isa. Mayroon ding mga ganito, oh. Yan.
Eto, dito mga idol ha, ano lang, hindi na kayo magbayad ng shipping fee. Dito, pwede na nimong ano, bayaran. Nandito lang po ito, araw-araw. Oh. Ito, pag kulang na kayo collagen. Etong magandang ilusyon pag nagkakaedad na. Diba? Ate, pag nagkakaedad na po tayo mga babae, kailangan na natin ng collagen, no? Yan. Pag naano na yung balat natin, eto mga idol, maganda tong ilusyon natin, mga babae. So, diri po kay nanay, oh. Na, oh. Di pa masyado mainit dito kay nanay, no? So, ayan, may mga damit naman. Eto, may mga pabango din, oh. Oops. Dito din, oh, mayroon pa yung mga ganito mga idol, oh. Yan, mga panggamit naman dito, mga pang-construction. Tapos doon, mga bargain din. Sapatos. So, ayan naman dito din mga ano, basta mga gamit yan dyan sa mga pang-construction. Eto naman dito mga idol, oh, tag 50 ang isa dito mga idol, oh, katala naman ito. Eto, mayroon din ganito. Yan, oh, 75 isa, oh. Eto, mayroon din ganito, oh. Walang nakalagay kung magkano itong isa mga idol, ha. Pero ang ganda, matibay. Mayroon din ganito. Yan, ito 65 ang isang peraso.
Magkano poster paint niya?
Poster pin daw. Ayan, 50 pesos. Eto, may kotselyo na rin. Kuya, ito magkano ganito? 50. Ito din, oh. Oh, mayroon pang mga ano. Oh. Saturday, Friday, Thursday, Wednesday. Init. Yung mga ilaw naman dito, may mga flashlight. Yan. Ito si ate, oh, hindi pa ubos yung tinda ni ate. Tapos dito.
Ay, magkano ganyan tripod mo?
250.
250? Bakit ito nilagyan ng ano?
Eh, baka kasi matanggal kaya tinape ko.
Ah, 250 lang ito. Ano to, brand new? Second hand?
Second hand lang yan. Pero branded siya.
Second hand daw. Ah, branded siya. 250. Oh, ito yung ano. Tatak.
Ano yun? Doon lang nagtatambay yun, sir eh.
Okay, kuya. Ito mga ay. Ito carrots, oh. Nakabuka na siya. Magkano kilo diyan, kuya?
40 ito. 40.
40 pesos ang kilo.
Oo. Mahal talaga yan. 70 sa amin.
Bakit nakaganito siya, kuya?
Oo, ganyan talaga. Matigas yung lupa, matigas. Lupa yan, lupa.
Ah, ganito na talaga siya nung inalis sa lupa? 40 pesos lang daw ito.
Lupa yan eh. Matigas ang lupa kaya ganyan.
O mga idol, 40 pesos lang daw ang kilo nito.
Pero pag maganda lupa, hindi ganyan.
<laughs> Ano, kuya? Lala.
Pag maganda lupa, malambot.
Oo.
Oo, yung lupa niya. Oo, ng ina.
Thank you, kuya. So, ayan o, may mga, ito na malihira dito, mga gulay. Ito, may cauliflower naman dito.
Talong, ayan, 45 na po.
Ate, magkano tumpok ganito?
150 po.
150 ito mga idol, o tatlong peraso na. Yan o. Dito lang po yan sa Carmen Planas, 150.
Sarap yan sa sardinas.
Alin po?
Yan.
Ah, sa sardinas, pwede. Akala ko mga ano lang, manok, baka.
Kahit saan yan.
Sarap yan, steam.
Ah, sa steam lang daw ito mga idol, kahit saan daw pwedeng ano.
Steam lang, tapos lagyan mo oyster.
Oo. Eto.
20.
Ay, 20 lang to. Doon kasi sa Imus po ang mahal na. O dito ang dami oh, 20 pesos lang. Sariwa pa siya. Eto sa mga sitaw din. 20 lang po ito, ma'am? 20 pesos lang. Ang dami-dami oh. Thank you, ma'am. Saan na ba yun? Oh, tag 50 lang. Damit din.
Ang init daw. Siya nga.
Oops. Oh, wala ngayon si Kuya Danny display, ha?
Yun, kay Kuya Loloy naman at saka kay ano, Kuya Dodong. Oh. O yan mga idol ha, sa ating mga viewers dyan, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa ating mga video, no? Ito na yung paglabas dito sa Buraotan, sa Carmen Planas, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan, sana hindi kayo magsawa na suportahan ng ating channel.